May kahilingan ka ba sa Diyos? Ano-ano ang kahilingan mo sa Kanya? At gaano kahalaga ang pakikipag-usap o paghiling sa Diyos? Alam niyo ba na sa Biblia ay may hiniling si Moises sa Panginoon? Ano kaya ito? Yan ang ating aalamin. Kapayapaan mga bata, halina at ating pakinggan ang kwento mula sa Biblia na ang pamagat ay Kahilingan ni Moises sa Panginoon. Ito ay mababasa natin sa Exodo 33, versikulo 15 hanggang 23 at Kapitulo 34, versikulo 6 hanggang 8 at versikulo 29 hanggang 32. Si Moises ay isang mabuting lingkod at siyang inilagay ng Diyos na lider ng bayang Israel. Isang araw, si Moises ay nakipag-usap sa Panginoon ng harap-harapan tulad ng pakikipag-usap sa kaibigan. Sinabi ni Moises sa Panginoon, "Kung hindi ninyo kami sasamahan, huwag na po ninyo kaming paalisin dito, sapagkat kung hindi kayo sasama sa amin, paano malalaman ng lahat na kami po ay inyong kinalulugdan? Kung sasama kayo sa amin, maliwanag na kami naiiba sa lahat ng mga bansa." At sumagot ang Panginoon, "Sige, gagawin ko ang hiling mo sapagkat ako'y nalulugod sa iyo at kilalang kilala kita." Kaya't hiniling ni Moises, "Panginoon, ipakita po ninyo sa akin ang inyong kalwalhatian." At sumagot ang Panginoon, "Makikita mong lahat ang aking kalwalhatian at bibigkasin ko sa iyo ang aking pangalan. Mahahabag ako sa nais kong kahabagan at maaawa ako sa nais kong kaawaan. Ngunit hindi mo maaaring makita ang aking mukha sapagkat tiyak na mamamatay ang sino mang makakita niyaon. Dito sa tabi ko ay may matatayuan kang bato. Pagdaan ng aking maningning na kalwalhatian, ipapasok kita sa siwang ng batong ito at tatakpan kita ng aking kamay. Pagkalampas ko'y aalisin ko na ang aking kamay at makikita mo ang lingkod ko, ngunit hindi ang aking mukha," sagot ng Panginoon. Ang Panginoon ay nagdaan sa harapan ni Moises at sinabi niya, "Akong Panginoon ay mahabagin at mapagmahal. Hindi ako madaling magalit. Patuloy kong ipinadarama ang aking pag-ibig at ako'y nananatiling tapat. Tinutupad ko ang aking pangako maging sa libo-libo at patuloy kong ipinapatawad ang kanilang kasamaan, pagsuway at pagkakasala. Ngunit hindi ko pinalalampas ang kasalanan ng ama at ang pagpaparusa ko'y hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi." At mabilis na lumuhod si Moises at sumamba sa Panginoon. Sinabi niya, Kung talagang kinalulugdan ninyo ako, isinasamo kong samahan ninyo kami kahit na matigas ang ulo ng bayang ito. Patawarin na ninyo kami at tanggapin bilang inyong bayan. Mula sa bundok ng Sinai, bumaba si Moises na dala ang dalawang tapyas ng batong kinasusulatan ng mga 10 utos. Hindi niya namalayan na dahil sa pakikipag-usap niya sa Panginoon ay nagniningning na pala ang kanyang mukha. Nang makita ito ni Aaron at ng mga Israelita, natakot silang lumapit. Ngunit tinawag sila ni Moises at lumapit naman si Aaron at ang mga namumuno sa Israel at sila'y nag-usap. Lumapit kay Moises ang lahat ng Israelita at sinabi niya sa kanila ang mga utos na ibinibigay sa kanya ng Panginoon sa bundok ng Sinai. At dito nagtatapos ang ating kwento, mga bata. Balikan ko ang tanong natin kanina, mga bata. May kahilingan ka ba sa Diyos? Ano-ano ang kahilingan mo sa Kanya? At gaano kahalaga ang pakikipag-usap o paghiling sa Diyos? Tama, mga bata, may mga kahilingan tayo sa Diyos at ang mga ito ay puro mabubuti. Mahalaga na palagi tayong makipag-usap at humiling sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. At tiyak na mararanasan natin ang Kanyang kabutihan at kaawaan. Narito naman ang mga aral na dapat nating matutunan mula sa ating kwento. Maging mapanalanginin. Mga bata, hindi lang dapat tayo nakikipag-usap o nananalangin sa Diyos kapag may kailangan lang o nahihirapan. Tandaan, manalangin tayo araw-araw. Halimbawa, manalangin tayo tuwing bago at pagkatapos matulog, bago kumain, bago umalis ng bahay, kapag may test, o pagsusulit kung may kahilingan at kung magpapasalamat at iba pa. Ang hilingin lagi sa Diyos ay kabutihan at kapakanan ng kapwa at sarili. Si Moises, ang hiniling sa Diyos ang kapakanan at kapatawaran ng bayang Israel. Ito ay mabuting hiling. Kaya ibinigay ng Diyos ang kahilingang ito kay Moises at Israel. Tandaan, mga bata, kung hihiling tayo sa Diyos, humiling tayo ng kabutihan at kapakanan ng ating kapwa at pamilya. Halimbawa, ipanalangin natin ang kaligtasan ni nanay o tatay sa trabaho o kaya ang kaligtasan ng buong pamilya at iba pa. Ang ating memory verse ay mababasa sa Numbers chapter 6 verse 24 to 26. The Lord bless you and keep you. The Lord makes His face shine on you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace.
Tandaan mga bata, sa palagi nating pakikipag-usap at panalangin sa Diyos, ang mabuting ugali at larawan ng Diyos ay magagaya natin. Salamat sa panonood mga bata! Hanggang sa muli! Paalam!